Ha? Parklet. Parklet, ah,
Maliit pa nga itong pick up ni boss. Pag, uh, oh, maliit.
ito? Yung drop site sana.
Pag, pag maramihan yung, yung drop side, pwede. Kaya, kaya yan hakutin lahat.
Hmm.
Hmm, kaya.
Kung may deliver sana yung aero, kaya ibalik dito, maganda.
Oo. Hmm.
Eh, pag ito ah, tatlong balik to, sigurado.
Kaya nga.
Tatlo yan.
Hindi, dalawa lang yan. Pag, pag ganito, dalawa. Sa loob kasi marami pa yun. Yung buti ko, marami ngayon ang buti ko eh. Oo. Ala, Lunes pa nga dapat ako nagpahakot kay Busing. Sabi ni Busing, nasira daw ito eh. Ito ba yung nasira?
Hmm.
Ah, kaya pala. Hmm.
Dapat dumagdag kasi bossing ng mga isa, dalawang sasakyan pa.
Hmm, mga dalawang truck. Para hindi talaga, hindi talaga maubos yung, o matambak yung ano ba, kalakal.
Kulang din sa driver.
Ah.
Driver.
Oo, driver nga. Kailangan ng driver talaga. Oo. Ang hirap, ang hirap mag-hire ng driver, ano?
Dating ng driver, na, pwede na yan, dalawa naman eh.
Hmm. <laughs> Painante.
Ante, Ito nga, palipat-lipat to eh.
Kaya nga, oo.
Kabila, baba.
Lagari, lagari na, lagari.
Para pagdating ng driver, puno na.
Oo.
Di.
<laughs> Pero pag, uh, ano, ilan driver, dalawa lang, tapos lagari, no?
Kapon, deliver kami ng ano, karton.
Karton. Hmm.
Noong oras kami kapon na tapos ng karga ng karton, mga alas onse na rin.
Tapos,
Hmm.
Kapon.
Hapon.
Nakauwi kami, ano oras na rin. Dami nag, ano, deliver.
Dami deliver, pila kayo. Ganda. Kaya na parang nagsabay-sabay yung deliver, ano?
Madami.
Sabi.
Ang lalaki pa.
Hmm. Lalaki pa. Tapos ikaw, nasa huli yan. Ano lang ang karga mo? <laughs> Hindi masyado, hindi masyado malaki.
kaya ito ba itong karton nyo? Hindi, kapon.
Uh.
Tuyo, mga one two lang yun.
Ha?
Pag tuyo, nasa one two lang yun.
Ah, ganun. Isang biyahe. Grabe, ano? Gaang lang, ano?
Tuyo, tuyo eh.
Oo. <laughs> Bakit ko? Eh, kung basahin mo yan. <laughs>
Tuyo, tuyo.
Pag basa, inaano nila, binabawasan nila pag basa. Nagbabawas.
Oh.
Oo, oh, ganun. Mga ilan ang binabawas nila?
Matik na ka. Nagbawas na kami one fifty.
Oo, oh, ganun.
Ah!
Oh, grabe nang.
Grabe kami.
one fifty kilo?
Oo.
Crop.
Mas gusto nga rin nila basahin eh.
Ang, ang laki naman ng bawas. Grabe.
Eh, ano naman yung karta namin tumutubig eh.
Ah, yung basang-basa talaga. Mm.
Kala ko yung ano lang, yung parang parang tinubog lang na hindi masyado nabasa.
Ugmay lang, ugmay.
Oo. Kasi pag ganun siguro, baka hindi naman ganun ang bawas. Grabe naman, one hundred fifty kilo.
Victor, ah, binabasa talaga.
Sobrang, sobrang bigat.
Talagang tulo-tulo yun. Parang bawasan ka naman din.
Parang Parang ko,
Ah, binabasa na talaga. Kulang na lang sabihin ng deliveran eh, hati.
Kaya nga eh, meron mo, ano, ganun kalaki ang bawas.
Grabe. Grabe to, grabe. Ano naman to?
Hmm.
Maglilis naman sila, di ba sa'yo mo na lang din?
<laughs>
Yung iba nga, nagtulo-tulo pa eh.
Hmm. Buti akala ko hindi tinatanggap doon pag yung talagang babad na babad sa tubig, yung ano talaga.
Tanggap naman.
Ah, tinatanggap din. Kaso nga lang, mabigat nga lang yung, mabigat nga lang yung bawas, ano.
Nabawasan na talaga.
Hmm. Nagagalit na yung mga ibang customer ko. Eh, simula ba naman January, eh, ah, ilang ikot lang ako. Tatlo lang ata yun. Kaya gusto ko dire-diretso yung ikot ko para ano, yung plastic lang naman nakakapagpadami sa akin eh. Katulad niya, no? Sarado yung bodega pag puro plastic. Bakal, hindi naman masyado maano sa ano, sa bodega.
Ay. Nakakarton, takaw, special.
Saka space talaga plastic eh. Saka yung karton, itong karton na to. Yung natakaw sa space. Kaya meron mo na. Ito, nasa ko. Wala pa nga sampo. Wala, wala pa, wala pa. O, gawin mo ng unsi yan. Kasama na to. O, wala na, unsi na lang to.
Eh, bawal ka rin mag-stock sa labas.
Hmm, bawal.
Huli natin.
Tapos patuloy ka. P. Patuloy ka nagkasunod diretso. Bumibili sila cellphone.
Oh, kaway-kaway dyan, kaway-kaway. Para makita sa ano.
Hi!
Oh. Kaway, kaway. <laughs> Oh, kaway dyan, kaway. Yan. <laughs>
Yung kasama namin, security ng ano, magaganda.
Eh. Ah.
Sumisweldo pala siya dyan.
Saan?
Paunti-unti, may pagganyan.
Hmm.
Ikaw hindi.
Taon, taon muna yung bibilangin. <laughs> Oo, yun. Ganon. Oh, mga kadyan, bakal naman tayo. Bakal, may bakal. Bakal, may bakal.
Ayan mga ka... Ayan, yero naman mga ka-junk. Thank you for watching mga ka-junk. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.